Mga ka-Evans, kamusta na kayong lahat? Happy Palm Sunday! Ngayon po ay araw ng linggo at alas onse na ng tanghali. Tayo ay nasa sentro ng Roma. At nandito po tayo sa isa sa pinakamalaking istasyon dito sa Roma, ang istasyon ng Termini. At papunta po kami sa isa naming kamag-anak, ninang namin sa kasal, dahil dadalaw kami dun sa aming kinakapatid ko. Ayan. Ayan, mainit ang pakiramdam kahit kulimlim. Kahit kulimlim po. At dito kami sa hintayan ng ano, tram. Ah, ayan. At tayo po ay maghihintay. Yan ang aking kasama, ang aking boyfriend. Ayan. Oh, shout out po sa mga subscriber natin dyan. Tingnan nyo, oh. Dahil magsa-summer na, namumula na naman ang ating mukha. Ayan. Nandito kami sa sentro ng Roma. At daming mga kababayan na nasa labasan. Oh, at kami rin. So, mainit yung panahon, pero hindi mainit yung araw. Mainit lang yung panahon pero hindi mainit yung araw. Kaya yan, medyo sulo, wala tayong salamin sa mata. Meron tayo pambasa. <laughs> Ayan. Dahil hindi na tayo ganong makakita pag maliliit yung sulat. So, yun lang po. At sa inyong mga subscriber, maraming salamat. Tayo po ay nandito pa, naghihintay ng bus. Or tram, tram pala hinihintay namin. So, ayan. Yun lang po, update, update lang sa ating uh, ginagawa dito sa day off namin ngayon, araw ng linggo, at uh, ang oras natin alas onse na nga. Mainit po ang hulap kahit medyo malamig. Naka-jacket pa rin tayo ng makapal. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Ingat po kayong lahat. Saan mang sulok ng mundo kayo naroroon. Bye-bye po.